Samantala, sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong gobernador ng Batanes, si Governor Marilou Cayco. Governor Cayco, good morning po. Mag, uh, mula sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three, Johnny Ibanez po. Live na po tayo, Madam Governor.
Magandang umaga po, uh, uh, Charles, at sa inyong mga tagapakinig.
Apo.
Uh, pasensya na po kayo, medyo mahirap ang signal namin dito at uh, medyo bumigay yung aming genset kaya wala po kaming Starlink ngayon.
Apo.
Nasa Smart lang po kami ngayon, nag, ano, pero wala din data ang Smart.
Alright. Alright. Ang, ang importante po, Governor Cayco, makakausap namin kayo para makakuha po ng update.
Uh-huh.
Kamusta po ang lagay ng panahon dyan? I understand ilang uh, bayan po sa inyong uh, lalawigan ang nakasailalim sa signals five at four. Gov.
Opo, sobrang lakas po. Umpisa pa ho kahapon ng mga, mga, mga four. Uh, after lunch po ay ma maulan na, malakas ng hangin. Pero nung nag-umpisa yung malakas na malakas sa five o'clock, magdamag po yun, magdamag po.
Mm-hmm. Apo.
At hanggang ngayon ay uh, ma- mahangin pa rin pero hindi na kagaya kagabi. Uh, hindi namin ma-video dahil siyempre gabi at wala rin kaming power dito sa Basco.
Mm-hmm. Apo.
Uh, hindi pa rin namin nakikita yung extent ng damage dahil hindi pa kami makakapagbukas ng mga bintana at saka pintuan dahil malakas pa rin ang hangin.
Mm-hmm. Apo.
Pero yan, isa yan sa talagang napakalakas na bagyo dito sa Batanes.
Apo.
Malakas ang ulan pero hindi ho masyadong, uh, hindi kasing lakas ng ulan ng Typhoon Julian. Pero ikumpara mo yung lakas ng hangin, malakas itong uh, Typhoon Leon.
Apo. Apo. Gov, linawin ko lamang ha, yung pong lakas ng hangin at sinabayan ng lakas ng ulan, hindi na po nararamdaman ngayon sa mga oras na ito na kausap ko po kayo. Hangin na lamang po ang mas malakas.
Opo, opo.
Alright?
Opo, kagabi talaga ang sobra yung maririnig mo talaga yung uh, lakas at uh, mga buma- lumilipad siguro mga yere kasi hindi namin nakikita pero talaga sobrang lakas.
Okay. Opo. Opo. Mm-hmm. Gov, uh, batid naman po natin na ang Batanes talagang kumbaga, uh, direksyon na talaga yan ng bagyo pag pumapasok ng Pilipinas. Pero ito po bang mga ganitong nararanasan ninyo simula pa nung Julian, Kristine at itong ngayong uh, Leon, masasabi bang kakaiba po ito, Governor, sa kasaysayan ng inyong lalawigan?
Opo. Opo, medyo talagang malakas itong uh, Typhoon na Leon. Uh, malakas po talaga.
Mm-hmm.
Oo.
Alright. Uh, kamusta po ang mga kababayan yung labis na naapektuhan ng uh, bagyong ito, Governor Cayco?
Ah, sa ngayon po, ang uh, hindi pa kami nakakalabas po kasi delikado pa po.
Opo.
So hindi ko pa nakikita yung uh, extent ng damage o kaya mga, mga, wala pa akong nakakausap na to. Pero mayroon po kaming, uh, ito siguro yung pinakamarami namin na evacuees. Yung total ng evacuees namin is one hundred twenty-eight families, five hundred forty-two, five hundred forty-two uh, individual.
Mm-hmm.
Outside sa evacuees, ito yung mga lumipat sa mga kapitbahay o kamag-anak na konkreto ang bahay, three hundred four families, eight hundred thirty-one individuals.
Mm-hmm.
Sa, sa natatandaan ko mula nung bata pa ako ay talagang ito yung pinakamaraming uh, uh, families na evacuees.
In-evacuate.
Oo.
Opo.
Uh, gawa nung itong mga ito, ito pa yung mga nasiraan na mga bahay doon sa Typhoon Julian. So wala pa silang safe na tinitirahan.
Mm-hmm.
At ang sinasabi nila, pag in-interview ko sila, ay ang sabi nila is uh, uh, natakot kami nung Typhoon Julian. Kaya po sila talagang kusa nagpunta dito sa aming evacuation center.
Mm-hmm.
Pero mayroon din po kami, mayroon din forced evacuation sa ibang munisipyo dahil na, na, nakikiramdam.
Opo.
Pero ang sabi namin dun sa PEDRA meeting namin, kailangan forced evacuation dahil bukod dun sa malakas itong bagyo, ay mayroon storm surge pa po.
Mm-hmm.
Uh, talagang malalaki din ang alon, mga video na pinapadala sa akin, mga yung mga M D R M O saka mayors ay talagang malalaki po.
Mm-hmm. Opo. Opo.
Pero uh, malalaman pa namin ngayong umaga kung ano ang saka, nag-iba yung hangin.
Opo.
Uh, ngayong uh, madaling araw, uh, naghabagat siya.
Mm-hmm.
Kaya marami hong nasa malapit sa baybayin. Uh, pero alam ko, sinabi nila sa akin, yun yung mga forced evacuation po.
Opo.
Dinala na sila sa mataas na lugar po.
Alright. Gov, ah, tama po ba na yung karamihang nananatiling nasa mga evacuation center ay yung mga apektado pa nung nagdaang bal- bagyong Julian at Kristine? Yung iba, dahil sa damage sa kanilang mga tirahan, ay uh, nanatili na lang sa mga evacuation center. Tama po ba, Gov Cayco?
Uh, uh, umuwi yung mga yan after Julian. Ay, naayos nila sa bahay nila.
Alright.
Pero yung uh, pero nung uh, uh, na, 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 itong typhoon, uh, tapos dumating ang Kristine, yung mga yan wala po kaming uh, evacuees noon.
Christine. Mm-hmm.
Uh, wala hong uh, pumunta sa evacuation center.
Alright.
Ang uh, yun po talaga ho ay uh, kusa na silang pumupunta dito sa aming evacuation center.
Mm-hmm.
At lahat naman ay ano, itong binigay ko sa inyo na number of families ay sa iba't ibang munisipyo, sa anim na munisipyo po yun.
Mm-hmm. Opo. Opo. Alright.
Uh, so, uh, uh, doon sa Mahatao, Ivana, Uyugan, uh, Sabtang, malalapit yan sa dagat. Kaya po um, sinabi kailangan mag-force evacuation kayo dahil uh, hindi natin alam ano ang extend na extent ng uh, uh, storm surge natin.
Mm-hmm. Kailangan ilikas. Apo. Apo. Apo.
Kasi mayroon kaming, nung araw pa, may nagkaroon kami ng storm surge dito at inabot hanggang dun sa mga may kabahayan.
Mm-hmm.
Uh, kaya po ay uh, ayaw na namin mangyari yan.
Apo.
Kaya po doon sa PEDRA namin ay uh, in-advise namin lahat ng mayors, barangay captains na mag-force uh, evacuation po.
Mm-hmm. Apo. Sa datos po na hawak ko ngayon, Governor Cayco, binabanggit na nung uh, Bagyong Kristine, naubusan kayo ng mga food packs at umapela sa national government para sa air asset. Sa pagkakataon po bang ito kay uh, Bagyong Leon, kamusta po ang inyong mga tulong, ayuda sa mga nasa evacuation center at yung mga naapektuhan po ng bagyo?
Uh, kami po dito, nung uh, after Typhoon na uh, Leon, before Typhoon Kristine, may nakapunta dito na Philippine Navy, nagdala ng uh, N F A rice, saka ibang uh, mga uh, kitchen kits, saka yung tools.
Mm-hmm.
So, uh, nakapagbigay kami ng ten kilos na N F A rice bawat pamilya sa seven thousand, uh, seven thousand three hundred na families.
Mm-hmm.
Nakapagbigay po kami ng ten kilos. Plus, uh, mayroong mga N G Os na nakapagbigay din ng rice saka mga canned goods.
Mm-hmm.
Uh, tapos po, dumating yung apat na barko, commercial vessel, na nagdala dito ng mga commercial rice at nabigyan, nakabili sila dahil nabigyan kami ng mabilis na cash assistance dito sa Batanes at nakabili po sila noon.
Opo.
Uh, pina-check ko po sa D T I kung uh, ano yung stock sa, sa ano sa bawat uh, uh, tindahan.
Mm-hmm.
Mayroon pa raw home commercial rice na mabibili po at mga canned goods saka yung mga noodles mayroon pa po.
Opo. Okay. Okay.
Ngayon po, uh, humingi ako ng tulong kay D N D uh, kung po pwedeng, uh, kasi wala na po kaming family food packs dito eh.
Okay.
Pero, pero po mayroon naman pong uh, naisakay na sa Coast Guard na five thousand five hundred uh, family food packs.
Mm-hmm.
Kaya lang, uh, hindi makarating.
Hindi makarating pa. Opo.
Nasa Ilocos siyang nag-shelter dahil dito sa Typhoon na Leon.
Wow.
So after ng Typhoon Leon, gumandang panahon, uh, lalayag na po yun at papunta ho dito.
Aha. Mm-hmm. Opo.
Pero nanghingi ako ng, kasi baka matagal na masama ang panahon, humingi na rin ako, tulad, sumulat din ako kay D N D, kay uh, Usec Nepomuceno, kung po pwede po kaming padala kahit tatlong biyahe lang ng uh, Uh, tatlong biyahe lang po ng C one thirty para ho mayroon kaming family food packs na ibibigay po dun sa mga uh, lahat ng pamilya dito ho sa Batanes.
Aha. Aha. Opo. Alright. Ah, kamusta naman po yung mga nasa evacuation center, yung kanilang kalusugan? Kasi I understand, naitala mismo ng D O H yung pagtaas ng kaso po ng mga nagkakasakit, lalo na sa mga bata. Na-check nyo na po ba ulit, Governor Cayco?
Opo, uh, nandito po ako, hindi ho ako umuwi, naiwan lang ho ako dito sa uh, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office.
Aha. Opo.
At uh, nandito naman sa baba yung evacuation center namin.
Mhm.
Uh, kahapon po, uh, umaga, tanghali, hapon, pinupuntahan ko sila at sinecheck ko. Okay naman yung mga bata, pero siyempre may meron din mga may sipon.
Mhm.
Nandun naman yung aming uh, mga nurses na nagbibigay ng gamot at inaalagahan po sila.
Opo.
Doon naman sa mga barangay, dito sa Basco, inikutan ko rin sila, yung uh, iba, at sa munisipyo ay okay naman sila, pero hindi namin alam kasi siyempre puyat yung mga yan na natakot, humihinang resistensya, mm-hmm.
Mhm. Opo, opo. Mhm.
kaya binibi, sabi ko, sabi ko dun sa doktor namin, bigyan sila ng vitamins para maging healthy po sila.
Aha. Opo.
Aha.
Inuming malinis na tubig, Governor, nakatitiyak po ba, lalo yung mga bata at sanggol?
Sa ngayon po, sa ngayon po, mayroon po kaming uh, tubig na uh, sobra pa doon sa pinadala nung Typhoon Julian.
Mhm. Alright.
Iniwan lang namin yan sa warehouse namin.
Very good. Mm-hmm.
At ngayon po, yun po yung ginagamit nila dito sa ano.
Okay.
Pero hindi rin magtatagal yun kasi sa dami po nila.
Mm-hmm.
Kaya uh, humihingi rin ako at umaapila ako na sana ho maka, may, mayroon makapagbigay sa amin ng tubig kasi hindi namin alam kung hanggang kailan itong uh, ilaw.
Mm-hmm. Hanggang kailan? Opo.
Uh, kasi uh, mayroon kaming seventeen water pumps pero siyempre walang power.
Mm-hmm. Apektado.
Uh, mayroon kaming ano, so hindi masyadong maraming ano.
Ah, ah.
Saka hindi ho yan uh, pwedeng uh, inumin.
Inumin. Apo. Alright.
So uh, pag walang power, wala din kaming water station. So yun po, sana po makapagbigay po sa, may makapagbigay sa amin ng uh, mga mainom na tubig dito sa Batanes.
Alright. Mm-hmm. Alright. Governor Cayco, nasa inyo pong pagkakataon, katiyakan, mensahe sa inyong mga kababayan at kung meron pa po kayong kailangang tulong mula naman sa national government. Go ahead po, Gov.
Ah, uh, magandang <laughs> uh, maraming salamat po sa pagkakataon ito. Uh, kami po ay talagang uh, hindi ko pa nakikita yung extent ng damage, pero alam ko sa experience ko pag may bagyo, talaga hong marami hong nasira.
Mm-hmm.
Unang-una, maraming nasirang bahay dahil marami nang gumagamit ng light materials dito sa Batanes na panggawa ng bahay.
Mm-hmm.
Uh, sana po uh, matulungan kami ng national na mabigyan ho ng uh, kahit yero lang at tubo para maging matibay na po ang kanilang bahay.
Mm-hmm.
Plus, uh, mabigyan, uh, sana po gumanda ang panahon para mabigyan ho sana kami ng fourteen Na hinihingi ko na family food packs.
Mm-hmm.
Nakasakay na yung five thousand five at sana ho madagdagan po yon. At sana po mapahiram po ka. Alam ko na uh, grabe rin na nasalanta yung ibang lugar, lalo na sa Bicol. Pero sana kahit man lang yung uh, initial na family food packs mapadalahan po kami dito.
Mm-hmm.
Baka matagal na.
Alright.
Tapos po yung maiinom na tubig po.
Tubig. Alright.
At mga vitamins para ho sa mga bata at sa matatanda. Yun lang po, yun lang po, yun lang po.
Opo. Alright. Governor, opo, mananatili pong bukas ang himpilan at palatuntunan ito for update sa inyong uh, lugar. Kung uh, magiging malinis po ang linya ng komunikasyon for update, makikisuyo na lamang po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po, Governor. Ingat po kayo dyan.
Maraming salamat po, maraming salamat po at magandang umaga po ulit.
Apo. Apo, magandang umaga. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Batanes Governor Marilou Cayco.